Tignan nyo nga pala ito mga kuns na aming nahuli. Sa loob nga pala ng aircon mga kuns, nakuha namin ito.
Huli.
Habang naglilinis nga pala kami mga kuns ay sinisipag talaga ako sa araw na ito. Tara't panoorin ninyo. So what's up mga kuns, sa panibagong umaga na naman. Ngayong araw nga pala mga kuns ay nahunahan ako ng manok na tumilaok bago ako magising. Hindi ko nga pala narinig yung alarm ko mga kuns, kaya sa umagang ito mama ko ang gumising sa akin. Umagang umaga nga pala mga kuns ay napagalitan ako dahil puyat daw ako ng puyat kaya tanghali na ako nagising. Agad-agad nga pala mga kuns ay bumaba agad ako sa kwarto ko para maligo at magayos.
Paglabas
Paglabas ko nga pala mga kuns ay medyo maliwaliwanag na kaya't dinalian ko na yung kilos ko. At din nga pala mga kuns, tuwing umaga sumasalubong sa akin ito kaya't binuwisit ko muna siya. Bago nga pala ako maligo mga kuns, pinakain ko muna ulit yung mga munti kong isda dahil baka hindi na sila manganak at wala na akong maibigay sa inyo.
Wow.
Pagkatapos ko nga pala magpakain ng isda mga kuns, ako naman yung kakain. Gaya ng dapat laging ginagawa mga kuns, manalangin muna bago kumain. Ipapakita ko nga pala ulit sa inyo mga kuns kung ano yung ulam. Medyo social nga pala tayo sa araw na ito mga kuns.
ko.
May chicken tayo, may cordon bleu at may hotdog. Nagpakabusog nga pala ako sa araw na ito mga kuns dahil sobrang daming trabaho ngayong araw. At sa punto na ito mga kuns ay nakaligo na ako at nag-aayos na dahil medyo tanghali. Shoutout nga pala ulit sa mama ko na napakasipag, nagpa-plansya siya ng uniform ng kapatid.
Hali na.
Ngayong araw nga pala mga kuns ay sasabay sa akin yung kuya ko kaya inayos ko muna yung motor ko at nilabas ito. Maihatid ko na nga pala yung kuya ko mga kuns ay dumiretso na ako dito sa aming service. Ngayong araw mga kuns, sila ulit yung kasama ko at on the way na kami sa pupuntahan namin. Medyo wala nga pala ng traffic dito mga kuns kaya napakatuloy ng biyahe namin. Nung makarating na nga pala kami dito mga kuns ay nag-elevator na kami para makapanik kami ng mas matulin.
Paano masabi?
Dahil kung bubuhatin namin yung mga dala namin ay sila na lang. Shoutout nga pala sa mga tropa natin ito mga kuns.
Pagbukas nga pala ng elevator mga kuns, ito na yung bumungad sa amin, trabaho na agad. Umakyat nga pala tayo ng rooftop mga kuns para makita yung view at makita yung mga outdoor unit.
Wow.
Pagkatapos nga pala mga kuns, ay binaklas ko na itong indoor unit.
Unit.
Nagtulong-tulong na nga pala kami mga kuns para mayari agad yung trabaho. Shoutout nga pala sa bago namin kasama ngayon, si Dad, si Coops, Lord. Nang mapag-set na nga pala kami ng panlinis mga kuns, ay nispray na agad yung outdoor at yung indoor. Kinailangan nga pala namin ng mahabang hose dito mga kuns dahil sobrang taas nitong rooftop. Habang nililinis nga pala nila yung outdoor unit mga kuns, ay tinitira ko naman itong indoor unit.
Medyo hirap.
Hirap ako dito mga kuns dahil sobrang sikip at sobrang bigat nito. Sobrang dami ng gagawin namin maghapon mga kuns ay minadali ko na ito, pero syempre malinis.
Huwag mong subukan.
Hindi pa nga pala dyan nagtatapos mga kuns, may window type pa kami titirahin ngayong araw. Habang binibira nga pala namin ito mga kuns ay may biglang umiyak at sinilip namin yung ilalim nito. Meron nga palang paniki sa ilalim mga kuns na pinaghinalaan namin na ibon. Tinulungan na nga pala namin siya makalabas mga kuns at ito iping-ipi yung katawan niya. Sana hindi pa siya patay. Sa palagay ko naman mga kuns ay hindi pa siya patay dahil nakakangiti pa nga siya. Tingnan nyo mga kuns. Binaba na nga pala namin ito mga kuns na window type at nilinis na rin namin. Hindi ko namalayan mga kuns, nahawakan nga pala ni Coops yung cellphone ko mga kuns. Kaya ayan, nagkakaldag siya diyan. Siya nga rin pala mga kuns yung videographer ko ngayong araw. Huy! Sa punto na ito mga kuns ay sinimulan ko na itong outdoor unit. Medyo nag-iingat nga pala ako dyan mga kuns dahil yung baba niyan ay maraming dumaraan. Baka daw mabasa namin yung principal. Huy!
Bago nga pala kami kumain dyan mga kuns, ay nilinis ko muna ito sa sobrang hirap ng pwesto. Kailangan nata dito mga kuns na dalawang tao. Pero syempre, ang bottom line natin ay para sa pangarap, dire-diretso lang. Sa sobrang gutom nga pala mga kuns, ay nakita namin ito sa banyo na nakalimutan pala namin isalpak mga kuns. Wala na nga pala akong lakas dyan mga kuns, kahit isang daliri na lang yung pinambuhat. Nakaramdam na talaga kami ng gutom dyan mga kuns, kahit kumain na kami. Ang ulam namin ngayon is cordon bleu at sisig na isaw. Let's go! You know! Pagkatapos nga pala namin kumain dyan mga kuns, ay nagpahinga lang kami saglit at binaklas ko na ulit ito. So inahaba-haba nga pala na maghapon na ito mga kuns, ay napagod kami kaya nag-elevator na kami para makauwi. Ngayong araw nga pala mga kuns ay wala kami service kaya magbabas muna kami. Kaya tumakbo kami habang tumatawid.
Run.
Kagandahan nga pala sa nasakyan namin ito mga kuns ay aircon na at dire-diretso na mula dun sa lugar na pupuntahan namin. So yun lang ang third day natin dito sa ating work, work, work. Let's go! Bye-bye!